Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisisi na nga po ang mga fans ng Golden State Warriors sa hindi nila pagkuha ng bagong center. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang makakaangat pa nga na po sa top six sa Western Conference, ang Los Angeles Lakers. Lumaki na nga po talaga mga katrops ang posibilidad na bumagsak ang Golden State Warriors sa ika-onseng pwesto sa standings ng Western Conference since bumaba na nga po sa zero point five games ang kalamangan nila sa Houston Rockets matapos nga po nitong manalo laban sa Portland Trail Blazers. Kaya dahil nga po dyan ay may ilang mga bagay na nga po ang pinagsisisihan na ngayon ng kanilang kupunan, lalong lalo na ng kanilang mga fans. At isa na nga po dyan ay ang posible sanang pagkuha ng Golden State Warriors ng isang center. Sa katunayan, kinukonsidera na nga po sana ng Warriors na kumuha pa ng bagong center o big man bago pa man magsimula ang season matapos nga po nila itong ipag-workout sa kanilang kupunan. Maaari pa rin nga na po sana nilang gamitin ito sa tuwing nag-struggle ang kanilang mga superstar, kagaya na lamang nila Klay Thompson at Stephen Curry. Ang problema lang, pinigilan na rin naman nga po ito ni Coach Steve Kerr since mas gusto pa rin nga po nitong gumamit ng kanyang signature na small ball lineup at rotation kahit man hindi na ito gumagana sa kanilang mga laro ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakaangat pa nga na po sa top six sa Western Conference, ang Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na kung meron man nga pong isang team ang dapat iwasan ng Lakers na makatapat sa first round ng playoffs, ito nga po ay walang iba kundi ang ating defending champions na Denver Nuggets na hindi pa rin nga po nila matalo-talo hanggang ngayon. Kaya kailangan nga po nilang gawin ngayon ang lahat ng kanilang makakaya upang maiwasan nga po nila ito. And since nga po mga katrops umangat ng Denver Nuggets sa top one sa Western Conference ay hindi na nga po sila pwedeng ma-stack sa ika nine o ten seed since kahit man nga po manalo sila sa play-in tournament ay ang defending champions na naman nga po ang kanilang unang makakatapat sa playoffs. Kaya kailangan nga po nilang makaangat either sa ika six seed, seven seed o di kaya sa ika eight seed. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops ay mukhang magagawa rin naman nga po nila ito since two point five games lamang nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika eight seed na Suns at three games lamang nga po ang kalamangan sa kanila na ika seven seed na Dallas Mavericks at ika six seed na Sacramento Kings. And since nga po may hirap ang game schedule ng tatlong kuponang ito bago magtapos ang regular season, ay magkakaroon nga po talaga ang Lakers ng tsansa na makahabol hanggang sa ika-anim na pwesto ng West. Basta't ang kailangan lamang nga po nilang gawin ay maipanalo ang lahat ng kanilang mga natitirang laro ngayong regular season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.